Sunod-sunod nga ang mga bashers na lumalabas ngayon sa paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito nga lang mga nakaraang araw ay tila minura pa si Maine Mendoza dahil sa galit na galit na bashers nila. Ngunit napakaganda naman ng ginawa dito ni Maine Mendoza at sinagot ito ng pabiro. Ganyan-ganyan talaga ang nangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards sa dami ng bashers. Katulad na lang ni Alden Richards na inusisa ang kanyang pag-host sa Miss Universe. Ngunit kahit anong panggawin ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nananatili pa rin itong matatag. Lalong-lalo pa ngayon na ginagamit ang ginagawang movie ni Alden Richards at ni Kathryn Bernardo ay nadagdagan na naman ng isang fandom ang mga bashers nila, lalong-lalo na kay Alden Richards dahil ang mismong mga KathNiel fans at mga KathDen fans ang bumibira kay Alden Richards at Maine Mendoza. Talaga nga naman na napakakomplikado ang nangyayari ngayon dahil mismo ang mga KathDen ang bumabatikos kay Maine Mendoza at ang bumabatikos naman kay Alden Richards ay ang mga KathNiel. Talagang natitira na lang ang AlDub Nation para ipagtanggol si Maine Mendoza at Alden Richards sa lahat ng mga bashers. At ito naman talaga ang dapat gawin. Magtitiis talaga sila, hindi nila kayang sirain si Alden Richards at Maine Mendoza dahil ang nasimula nila ay mahirap ng buwagin. Lalong-lalo na ang mga resibo ng kanilang pagmamahalan ay nasa internet. Kaya hindi basta-basta ito masisira ng ganun na ganun na lamang. Hanggang ngayon ay sikat na sikat pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya mahihirapan talaga sila na buwagin ang pagsasama nito, lalong-lalo na ay sila lamang ang nakakaalam ng tunay sa kanila. Nasabi na rin kasi ni Alden Richards ang tunay nilang relasyon ni Maine Mendoza. Kaya hindi na ito ipinagtataka ng buong AlDub Nation. Ngunit ang mga walang alam dito, yun nagsisimula ang mga bashers. At talagang nadagdagan pa ito. Hindi nga basta-basta masisira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil subok na ang kanilang pagmamahalan dati pa lamang.
Kung matatandaan nyo ay napakarami na rin ang sumubok na pabagsakin si Maine Mendoza at Alden Richards, ngunit hindi naman ito nagtatagumpay. Kung matatandaan nyo ay nagsisimula pa ito ng 2017. Talagang napakarami ng pambabatikos ang ginagawa kay Alden Richards dito. Kung matatandaan nyo, ang paninira na panggagamit lang daw ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Ang paninira na bakla daw si Alden Richards. Ang paninira na hindi raw magaling umarte si Alden Richards. Lahat yan ay ibinato sa kanila ng mga bashers. Ngunit napatunayan lahat ito ni Alden Richards na hindi ito totoo. At kumamig pa ito ng napakaraming awards at ang relasyon niya kay Maine Mendoza. Kaya talagang hindi basta-basta masisira si Alden Richards at Maine Mendoza dahil nagkakamali sila pag ginawa nila ito. Magandang balita nga ito para sa buong AlDub Nation, ang nalalapit na pagsasama umano ni Maine Mendoza at Alden Richards. Lalo kasing lumalakas at umiingay ang usap-usapan. Ngunit ang mas maganda dito, kahit hindi sure na lilipat si Alden Richards, kahit sa isa lamang produksyon, hinala ng mga AlDub Nation at ng publiko, bakit ba kinukuha si Alden Richards? Kung isa lamang itong produksyon, ang ibig sabihin nito ay itatambal siya kay Maine Mendoza. Kasi nga naman, bakit siya kukunin kung ipaparehas lamang sa kung sino-sino? Tumpak na tumpak nga ang hinala ng buong AlDub Nation at talagang ito ay totoo. Dahil hindi naman basta-basta kukunin na lang si Alden Richards dahil napakataas ng talent fee nito. Kung ipapartner lamang sila ay talagang matatalo lamang sila. Kaya siguradong sigurado na si Maine Mendoza ang itatambal dito kahit saan pang project yan, sa movie man o sa isang TV show. Kilala naman natin si Alden Richards na talagang tinatanaw ng utang na loob ang pagsikat niya kay Maine Mendoza. Ngayon kung ooperan si Alden Richards, hinding-hindi niya ito matatanggihan. Kaya kung totoo man ang balitang ito, ay siguradong sigurado ang pagpayag ni Alden Richards at ang paggawa niya ng movie o TV show kasama si Maine Mendoza. Napansin na ng publiko, pati ang mga true-blooded AlDub Nation, bakit sunod-sunod na ang ginagawang hakbang ni Alden Richards. Isa na dito ang pag-amin niya sa tunay na nararamdaman niya kay Maine Mendoza.
At isa pa dito, ang paggawa niya ng malayang pelikula na kahit sino ay pwede niya na makuha. Talagang naguhudyat ito na gusto na talagang palabasin ni Alden Richards kung anuman ang totoo sa kanila ni Maine Mendoza. At kung matatandaan nyo, ganun din ang nasa isip ngayon ni Maine Mendoza. Kaya isa na lang talaga ang inaabangan ng buong AlDub Nation at ng mga publiko. Ito ay ang yanigin ang mga Armin at ang mga bumabatikos sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Alam naman kasi natin na pagdating kay Alden at Maine, talagang kahit hindi pa sila magsalita o magsalita man sa publiko, ay talagang hindi nila ito gusto. Dahil nga naman walang tama o mali sa gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Tila ang mahalaga lamang sa Armin at sa mga bashers nila ay masira ito. Dahil na rin ito sa kasikatan nila. Ngayon nga naglalaylo si Maine Mendoza sa kasikatan, isa na rin itong hudyat para sa mga pribado niya na feelings. At ito naman si Alden Richards ay sobra ang pagtatrabaho. Mukhang ito ang gustong mangyari ng AlDub Nation simula pa lamang 2016. Kung matatandaan kasi ng AlDub Nation na si Alden ay isang career-driven. Tang pumutok ang mga issue kay Maine Mendoza at Alden Richards pagdating ng 2016 at 2017 ay pinaglalaylo nila si Maine Mendoza at manahimik na lang muna sa kanyang pribadong buhay. At ngayon nga 2023, ito ay nangyayari na.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!